Habang bihis.
Kaya nakapag-makeup.
Mamaya, Judy, papicture tayo, ha? Magbihis ka ng maganda.
Pero yun,
Kayo na lang dalawa, ah. <laughs>
Ay, hindi. Ate Binis, picture mo.
tama na, patay mo na yun.
Dahil pala ukay-ukay dito.
Ate, picturean mo ako dun sa Tiger.
Ay, kasi ukay-ukay.
Ayan.
Saan?
Ayan, oh, ukay-ukay. Oh.
Eh, hindi na tayo dadaan doon. Doon. Mamaya.
Ayaw na ni Kuya, ayaw ni Kuya to.
Ayaw ni Toto dumaan doon.
Dito tayo dadaan
Yun lang.
Tiger o Leon?
eh.
Walang tiger.
Leon, yung dinaan natin.
Leon. Oo. Ayaw ni Toto dun pag-uwi.
Dito tayo dadaan eh.
Nahihilo daw siya. Swimming pa tayo bukas.
Parang nasa TikTok yun.
Sana, Jillian ba, Kuya Noy?
La Union.
Naun Mami! Mami! <laughs> Tingnan mo, Ate Vida. May post ko si Ate Bini.
Pag pumunta tayo doon sa Mines View, doon ka magpa-picture.
Oo, doon, marami roon.
Sa Mines View. Mamaya, mapakita ko sa'yo. Mamaya pag pumunta tayo doon, mamaya tayo.
Oras ko, video. Tagal yan.
Uy, si Thea.
Pwede.
Pag pala naglaro tayo mo.
Yan.
Where's your baby girl?
Yo! Yo, yo!
Aba! Hello, parang sa'yo yan ah.
Ay, naku, si Helen. Nagtakot. Wala siya taga kumain.
Tara na! Hindi ko na tayo. Hindi ko na tayo.
Labas na tayo. Pwede ba ng CD to eh? Punta kami.
Tingnan na natin sa game room.
Oh!
Malay mo, magalit din tayo.
Game room, puso yan yan.
Tingnan natin kung may ano dito.
Puso yan. Game room, no?
Sana kung may swimming pool sila.
Ito yung bilyaran?
Naligo tayo sa swimming pool.
Ito yung bilyaran? Game room?
Sarado? Kasi sila tayo sa ba?
Dilim.
Ligo lang po.
Walang bola, bo?
Ha?
Walang bola?
Siyempre, di ba na? Squat tayo, squat gym. Ayun o. Ah. Hindi, kung member na tayo.
Member naman tayo eh.
Ito, talong.
Bas na.
Hindi naman tayo
Hindi pa tayo bayad eh.
Ano to, talong?
Alin, alin, alin. Yeah, eggplant, eggplant.
Kalabasa.
Me.
Uy, may ano, soft drinks, oh.
You know?
Kamatis ba yan?
Kuha na isa. Sige na, kuha na ito. Yung kulay pula.
Ay, ka.
Yung pula.
Saan pula?
Yan o, sa baba. Sige na lang.
Sa kamatis, sili. Sili yata siya, hindi kamatis.
To, dali ka picture tayo nila, Mama.
Sino?
Ni Mama!
Mama, no?
Mama, si.
Saan ba?
Andyan.
Anong media?
Oh, iba to eh. Hindi may shooting.
Totoy Baog. <laughs>
Ba tayo na?
Ang dali na doon. Ayun, kita mo naman ang pula, no?
Oo.
Kaya lang hindi pa nga daw nakuha.
Nakuha niya.
Nakakakukuha lang eh.
Saan?
Nung dumating tayo.
May butas na eh, oh.
Tanga, talagang binutasan.
Ah,
Sana mo, eh, hindi na makakaano yun kung hindi nasa loob na yun, nabalutan.
Tao talaga.
oo na, sige na.
Kaya,
Eh, gusto mo balutan, di patay ka na. Ikaw kaya balutan ko kung di ka mamatay.
<laughs> ang bihira ka, oh.
Wala pa, maliliit pa yung bunga. Ayun, oh.
Ano yung kondom? Ang bihira.
<laughs> Totoy Baog.
Naka-holding hands pati Janet, pati dyan.
Saan?
Binitawan?
<laughs>
Hindi anak eh.
Janet. <coughs> Ge. Ge. Tuloy lang, naka-video to.
Huwag kami na
Malamang
Dito na sila.
Ang hirap bumaba. Parang tinutulak eh. Gumulong ka na lang. May pagpaakit ang hirap. Di ba dati, tayo pa
Eh! I did it!
<laughs>
Yeah! Kapuso eh!
Masyadong ano, no?
Uy, may shooting nandiyan si Robin, oh.
Oo nga, eh, kaya pinupunta ko kanina.
Ayan.
Oo, nandiyan, oh. Si Robin nandiyan, oh.
Robin talaga.
Oo, kita mo.
Baka na wala poster lang ni Robin.
Hindi, nandiyan, nakaganon nga.
Patay ka na, John. Kapuso.
<laughs> May bunga tol, di ba?
Malamig dito.
Wednesday pa daw pitasin yan eh. Green pa yung iba eh. Kakapitas nga lang daw nung ano, nung Wednesday din.
Elmer, ano, Apelik, sa Wednesday, ano mo na kay ano, kay Elmer, Wednesday, ang uwi mo Maynila.
Pero binibenta daw eh.
Tayo mo hanggang Wednesday.
70 daw kilo.
Uy, laki ng antik dito ah.
Mura-mura.
100.
Yung nasa, ano, 100 ng kilo eh. Nasa Baguio eh.
Bubot pa yun.
Ay, at least yan, sariwa talaga makikita mo sa tama timbang yan.
Sariwa rin dun. Bago kaya lang dito, pwedeng sumobra sa pasasambang.
Oo.
Kaya ani mo, walang dagdag na to.
Bibigay sa'yo yung halaman, o yan.
<laughs> Dalhin mo sa Manila.
Hindi mo mabubuhay yan sa atin.
Oh, harap. Harap kayo mga boy.
Dito, mga for the boys naman oh.
Ah, boy.
Kaya nga harap eh.
Mali ka rin.
Opo, naku po.
Ay! Makati yan, oh, kita mo yan?
Sige.
Makati yan.
Hawakan mo.
One.
1, 2, 1, 2.
Puro 1-2 lang.
Walang kwenta.
Malapit palapitan.
Isa pa, isa pa.
Ito na nga, tingnan ko na nga.
Isa pa.
Stolen shot. Oh, walang tinginan doon. Stolen shot, walang titingin doon.
Ako yari, mga ano.
Sa taas tayo, sa taas.
Hindi natin sa taas.
Walang titingin sa camera.
Isa pa, damihan mo.
Nakukubira si Elmer.
Kita nga ako eh.
Ay, pa, Marami pa.
Hindi naman kita niyo sa likod na.
Ayaw mo na.
Ayan. Kita ako ah.
Ayaw mo sila.
1, 2.
Hindi
Kaya daw nakita niyo yung nasa bago kami, yung mga pictures sa atin. Pagdating. Yung mga pictures na hindi natin. Yan, lalagay natin yung video sa YouTube.
Oh, sa YouTube to.
<laughs> Oh, pwede yun. Nagawa ko na yun.
Oh?
Oo, oo.
Sa YouTube?
Oo. Naglagay akong video sa
Lagay mo, Clinical Med Scandal.
Madali lang.
Oo, madali lang. Kaya,
Ah, may YouTube tayo ah.
Lalagay ko yung video sa YouTube.
Tama nga, ito. Yung pangalawang pambahay pala kay Richard. Yung pangalawa.
Bea!
Lalagay natin sa YouTube yan.
Hello!
Ellen, lalagay natin sa YouTube.
Di ba yung malaki yan, yung center. Oo. Tapos Kevin Luisaga.
Tawagan mo kasi.
Video mo nga. Video mo kami. Video mo lang. Dito, ganun, kuha na mo lang kami.
Sige.
Dito lahat. Parang wala lang.
Manila ka pa. Uy,
Hinahangin ka dito malamig.
Kapag na yun.
Di pa mga tumatawag sa Maynila pa.
Luto tayo ulam noon.
Oh. Eh, alis na tayo.
Ay, kiss tayo, dali. Pa-picture na kay Ate Jenny.
Lagay sa YouTube yan, ha?
Yeah.
Ulit, ulit. Ay, ay, ay.
Tara, maligo na tayo.
Halika.
Picture, dali.
Oh, babaho.
Picture. One. Bea.
Oh, ay, eyeglasses off. Maghapon ang internet.
Saan?
Dali, oh.
Saan po?
Marami siya. Mayroong dalawang jacuzzi. May mainit.
Hindi na ano natin.
Saan po?
Hindi na ano natin dyan.
Ang layo, 13 kilometers pa. Di siya La Union na tayo.
Kasi balak namin
Saan lang kayo ng dalawang tunnel?
Naku, hindi na.
San Pablo.
Hindi. Okay yung tunnel.
Anong liguan dun, te?
Hot spring.
Tara, ligo tayo doon.
Ngayon, no.
Makikita may makikita kayo.
Dalhin natin yung baon. Oo, no?
Dali.
Ay, meron talaga?
Maluto.
Saka yung tunnel, maganda. Titingnan natin kung ano. Gapang tayo sa tunnel, oh.
Anong daan, ate?
Dito pababa yun dito sa may...
Yung nakita natin kahapon.
Oo.
Yung asin?
Yung malapit sa may bago dumating ang grupo.
Magkano entrance?
80 nga lang daw. 80.
80 kada tao.
Pwede magdala po ng food. Bakit di po magdala ng food?
Wala
Baka matapon yung sabaw, wala tayong ano.
Ang bata, wala na yata bayad ang bata.
Hindi, sa ano, bukas na yung pagbaba. Pare, ito, walang bayad to. Diba dagat eh.
Pwede rin kayo doon mag-ihaw, ganun.